Ano rate mo sa bulalo? one to ten?
Oh, basura ha.
Hindi ko natikman eh.
Basura, basura.
<laughs>
Sarap. <laughs> one to ten. Thank you.
Doon na.
Meron, ay Erica, kaya nga naglalako ng ano.
Na ako, meron na ako eh.
Ayan, kainan kami dito, oh.
Asa na sila, Erica?
Andun sa kwarto nila.
Anong number kwarto niya?
Nakahiga pa si Rico.
Haluin mo kasi nag-ano, syempre bulalo yan eh.
Oo. Naku, ma- ba paano yan? Mamaya ilalo nila.
Sino?
Kain na kayo.
<laughs> Ay, kagigising lang.
Diyan sa dulo sila Erica, ate.
Picnic sa hotel.
<laughs> Picnic sa hotel, oh.
Check mo dyan si Gako ko, nandyan si Gako, ate.
Ayan, oh. Mm.
Diyan sa tapat, di ba?
Salo-salo kami dito.
Mga Pilipino may sariling baon, Jokoy.
Kagulo na rito, kagulo na dito. Nagkainan na.
Ano yun?
Uy, ang sarap. Sobrang, sobrang sarap ng sibas. Kainin niyo yung sibas. Sobrang sarap.
Kutsara?
Ayan.
Kuya, nabuksan mo yung wine. Tara, wine tayo. Para maaga tayo antukin. Wala.
Tingin tayo tuloy sa Jo, Jo, ano, Jackson Michael, kay Michael.
Anong oras na? Anong oras na? Sasaksakin kita.
Picnic ulit kami.
Iniwan mo kami.
<laughs> Ayun, oh. Bagong shoes.
Oy! Yung bulalo, ilagay mo.
Oy, wait.
Microwave mo.
Boys, four A M ta gising bukas ha. Alis ng five A M ha. four thirty, no? Tama ba, Erica?
Tingin ko kay ate ng bulalo.
Kuya, hindi mo na...
Ayan, si J J kakain ng, kakain ng bulalo.
Pinagluto ka ng bulalo. Wala Yes. Thank you, Ate Len.
Iyan ang luto kong bulalo.
Kuya, thank you.
Ay, welcome.
Malalasahan nila yun. Ate, thank you so much.
Hindi, okay lang.
Bro, thank you ah. Ate, ate, thank you so much sa bulalo. Sabi ni Jay, ano, masarap ba yung bulalo? Ha?
Anong akin mo sa akin, Resto Bar?
Sarap. Sabi ka ng totoo.
Sarap ng bulalo, wala na nga lang.
<laughs> Masarap daw yung bulalo, wala na lang daw.
Len, thank you, Ate Glenda.
Kainan dito kami.
Sa akin. Ha? Oh, silosa ko. Silosa ko. Hindi ko naman sinasadya eh. Sinasadya. Hindi. Pag tingin ni J J nasa likod. Oy, J J.
Ano, Sir Ryan, masasabi mo sa bulalo na niluto namin?
Hindi masarap, pwede ba mag-take out? Dadalhin ko sa Pilipinas. <laughs> Thank you ah.
Ayan.
Kuya Noli.
<laughs> Welcome.
Sarap, solid to.
Hindi naman sa presyo dapat titignan mo.
Favorite eh.
Ma, ano rate mo sa bulalo na natikman mo? Rate one to ten.
Sarap. ten to ten.
Sarap. <laughs> Thank you, thank you.
ten, salamat guys. So ito na yung dala nyo. Kawawa naman kami.
Ako. Kasi yung pamalig doon eh.
Nagre-reklamo si Gako. Buto na lang daw yung mo ah. Nagre-reklamo si Jerwin Gako. Buto na lang daw yung bulalo. J J,
Try ko pagupit doon.
ano, ano rate mo sa bulalo?
Ikaw muna.
one to ten?
Hindi ko natikman.
<laughs>
one to ten, ten.
Ayun.
Sarap, sobra. Thank you.
Doon lang yan sa Tooting Broadway.
Sarap. Saan lambot ng beef? Sarap.
Kahit, kahit si Kay, sarap na sarap. Oh.
Mas malakas ka doon.
Kay, ubos ah. Hmm? Ubos.
Ay, tikman mo. Tikman nyo. Wala na tira.
Buto na lang natira. Ayun oh.
Welcome to Filipino community.
Buto na lang ang natira.
Buto na lang.
Ang sarap nga niyan yung kumukulo pa.
Nahiya pa kayo?
Ambal.
Oh. Nagkakagulo kami ngayon dito.
Dami namin dito.
Mga gutom kami dito. Ito, mga gutom. Ah, yan, si Christian. Ito, aming boss namin ngayon. Siya ngayon namin maglilibre. Yes. Yan, oh.
Natuwa ka ba sa basketball clinic namin kanina?
Kuya, sali mo ako sa vlog mo.
Ay, marami. Marami pera yan, nurse yan eh. Sa private ka na ba? Private.
Pero sa States. So, sino pipiliin mo? Pag nagkasakit ka, si Billy o ito?
Hello! Welcome to London.
Kay Kuya ito.
Feeling ko si Billy pag may sakit ka, sasampalin ka eh.
Babalikan mo
Kaya kailangan bumalik ka.
Wala ka lang sa hinahanap mo na ako eh.
Wow!
Ano dyan?
Tagal pag-ano na ako.
Nagano sila?
Ang dami naman.
Alam mo, nag-enjoy sila. Kanina. Mga bata, liliit.
Kilala pala, mga inaanak pala ni Dali lahat yun eh.
Mas gusto nila
No, Dali. Inaanak.
thirteen below, mga inaanak ko iba doon. Yeah. Mga magkakapatid.
Ay, may entrance yun.
Ilan ba ina?
Dito or kay ate? Dito muna.
Hindi, kayo na kayo na lang mag-thank you. Okay na ako.
Ano sa YouTube, tita?
Ay, ano sa YouTube? Para mapag nanonood lagi, die hard din yun.
Okay.
Uh, shout out kay Angel Robles. Uh, thank you so much for uh, looking out for us. And uh, God bless. And uh, super enjoy kami dahil sa mga tulad niyo po na nag nag-support sa amin. So thank you so much. You guys are amazing. And hopefully we'll see you guys next year. Part two.
Yes!
Angel Robles.
Madam A- Angel Robles.
Oh, grabe.
Wah! <laughs> Diyan ka pala.
Ay, kuya, nandito ka pala. Ay, kuya!
Diyan. Ay! Diyan siya sa binggohan. Magbibingo kami. <laughs> Ayun.
Yung mga bata gusto ko.
Pangalan.
Bago pa lang mag Ryan Aranya.
Ano pangalan mo?
Magulo kayo dun sa taas.
Hello.
Kaya yung anak ko gusto
Parang dito lang. Hello.
Oh. Kako, diyan. Doon lang kako. Send ko yung picture.
YouTube. Wala kang YouTube ah. Mga ano ba? Mga laro.
Tuwan.
Coach Tanke. Coach, coach siya. Coach.
Nag-video kanina ako.
Tama. Six hours. Six hours.
Halika, doon muna tayo. Uuwi na yung mga yun. Muna.
Lubos-lubosin na ang aming panggugulo.
Okay na. Ha? Green. Pawi ang lahi.
Nakamusta niyo yung green? Sabi ko.
Thank you.
Oh my gosh, dito ako.
Ah, sa taas. Sa taas, sa taas pala, sa taas. Sa taas.
K G C. Right.
Anong Sunday ba, Jake, meron ka? Anong jersey meron ka pa? Umakmak? Meron ka pa?
Kamusta naman ang lakad niyo?
Ano meron pa?
Excited
Asan sila, Jeremy? Like,
Nagpa-facial ng, ng paa.
Puts pa ng mukha?
Puts pa ng mukha. Tapos yung paa niya, pinafacial niya.
Pangbata?
Yan, sa mga anak mo.
Hindi, meron na si Liam. Gusto niya yung maramihan pa, no? Yung mukha.
Ay, yung marami. Yung tulad ng ganon, maramihan.
Uh, yung gusto niya yung... Uh,
Kasi yung talampakan ni Gako parehas sa mukha niya. Yung texture ng mukha niya. Parehas sa talampakan niya.
It's so rough.
You're so rough.
Wala.
Salamat.
Anong kay Data? Wala, umalis daw. Nagpa-post pa ng mukha.
Hindi, hindi ba? Nahirapan ako. One, two. Okay na yan, okay na yan. Bob, i- i- i-display din namin yun.
Sama ka, Jay. Tayo. Race, last na race.
Wala na.